Good morning, TV fam. Today is December 23 and Lunes na Lunes ngayon. May pasok tayo. <laughs> Mamaya uuwi tayo dito para mag-lunch kasi nandito naman si Joyce, tsaka si Cal, tsaka si Clark. So might as well have lunch with them. And then we'll see kung sana lang matapos natin yung dapat nating matapos. At ito na nga, mukhang nagising na si Clark. Tingnan natin. Good morning!
Morning.
<laughs> So anyway, naghahanda na tayo. It's close to 8 in the morning. And then, maya-maya lang papasok na tayo. Guess last 2 days <laughs> bago ang ating bakasyon. Pasok tayo today. Another pasok tomorrow. And after that, meron tayong isang linggong pahinga. At yan ang ating pinaka-aantay. In fairness naman, no, ngayong 23rd, sabi nila it's rain. Pero mukhang gloomy at wala pa ako nakikitang patak ng ulan. Sana ganito na lang buong araw. Ibigay na sa atin to ng weather ng Vancouver. Para naman sa ganun, eh, ma-enjoy natin yung holiday spirit. <laughs> Ika nga. Kasi sobrang nakakalungkot eh. Ulan ng ulan. Diyos mio, isipin mo nung weekend, gusto mo naman sanang lumabas pero hindi ka makalabas. Well, na makalabas ka pero Diyos ko, umuulan. Alam mo yun, yung parang umiiyak ang langit. <laughs> Umiiyak ang langit ngayong holiday season. Kaya sana lang yung weather natin eh umayon sa holiday season. Yan lang naman ang ating inaasam. <laughs> No? So far, kung mapapansin nyo, no, ito yung regular na pasok natin. Pero kung tutuusin, yung number of vehicles sa road is much less. Kasi nga, yung mga tao, naka-vacation mode na. Yan. Tayo na lang mga hamak na empleyado ang pumapasok sa Canada. <laughs> No? Yung mga may posisyon, usually sa opisina namin, nakabakasyon na. At diretso na yan hanggang Enero ng 2025. Can you imagine? Pinag-uusapan na natin ngayon, January 2025. And yet parang kailan lang na ang pinag-uusapan natin is, uy, ano kaya ang mangyayari ngayong 2024? Di ba?
So, anyway, pit na tayo sa opisina, no? Tayo nga ay magpa-park. Ito, ine-expect natin na medyo maluwag-luwag na ang parking situation dahil nga marami nang nakabakasyon.
Good morning! So, today is day 1 of winter break. At nagluto ako ng oatmeal breakfast. Yan. It doesn't look good, pero masarap siya. Acquired taste, kung baga. So, kain na kami ni Clark. Lalagyan ko lang to ng blueberries, tsaka ng walnuts, tsaka honey. Breakfast is almost ready. Bale, kami lang muna ni Clark ang kakain nito kasi ayaw ni Cal. So, si John nasa work ngayon. Papasok pa siya ng December 23 tsaka 24. Pero yung 24 niya baka pauwiin naman daw sila ng maaga. So, hopefully, makastart na rin siya ng Christmas break niya, ng holiday break niya soon. Ako kasi usually every year, sinasabayan ko yung mga bata ng winter break para sama-sama kami. Saka nakakapagod din kasi sa trabaho. Kailangan mo rin ng break, ng maayos na break. Para makapag-reset ka, recharge, mga ganun. Kaya nga tayo may vacation leave, di ba? Para gamitin. At yun ang ginagawa. Pinaplan ko siya ng maayos. Like at the start of the year, iniisip ko na kung may mga travel plans pa kami. Usually, nagsisave talaga ako ng vacation days ko para sa winter break kasi gusto ko yung buong winter break kasama ko yung mga bagets. Clark, have some oatmeal. And bacon after. Come on.
I have bacon.
Okay, with oatmeal. Ooh, yummy. Is it good? What's your Christmas wish, Clark? What's on your Christmas list? May nakita pala kami sa grocery. Coffee milk. Is this good, Cal? Pasado. Kasi ito lang usually binibili namin, melon.
No.
Tapos may nakita kaming coffee. So, dahil winter break ngayon, <laughs> we planned our day and Clark will read what we will do today. Clark, can you read this for them? Okay, Clark, read it. So, number 1 is
Breakfast and play toys, watch TV, lunch,
visit,
I chose go home, play or watch TV, this dinner, and play.
dinner, and then after playing, what we're gonna do?
Do bedtime.
Yay! Okay, so we're done with Breakfast.
Yeah.
So what is next?
It's time for all the way up to 100.
No, what is next? After breakfast, we are gonna...
So, play toy.
<laughs>
Playtime.
Hello again. Noche Buena kami tomorrow, December 23 ngayon. Kaya nagpe-prepare lang ako ng ingredients para sa chicken macaroni salad. So, pineapple, onion, carrots, green bell pepper, syempre macaroni. Tapos meron ding chicken na niluluto. Pinapakuluan ko lang with salt. So, yun nga. Kayo, anong Noche Buena nyo? Kasi kami halos lahat ng kakainin namin sa Noche Buena, puro ano lang, order. Kasi nga, wala kaming time and energy magluto. So, yung chicken macaroni salad lang yung gagawin ko. Tapos the rest, potluck kami ng tita ko. So, bale, 6 kami lahat na magkakasama for Noche Buena. Kanya-kanyang dala na lang kami ng food. Nag-order kami ng food. Tapos sila rin. Tapos gumawa rin ng dessert yung tita ko. So, ganun lang. Kasimple. Hindi siya masyadong matrabaho. Kasi nga, ganun ang Noche Buena namin dito. Wala na rin kaming turkey, wala kaming ham. Actually, medyo Japanese nga yung theme namin for tomorrow's dinner. So, order lang. Nothing complicated. Kaya, yun. Sige, balikan ko kayo pagkatapos ko ng halu-haluin yung macaroni salad.
5:06. Sabi nga nila sa opisina, the countdown begins. Few more hours bago tayo mag-officially go on vacation or go on holiday season. And so, Diyos ko, naghahabol talaga tayo. Ang dami pa rin humahabol. Masyadong in demand ang aking grupo na kinikater dito sa opisina. Dahil nga parang madami silang natirang pera para bumili ng mga produkto at serbisyo. Another pagod day. Sa sobrang pagod natin, halos nabablangko na talaga ang ating utak, no? At hindi tayo makapagsalita ng <laughs> tuloy-tuloy. Hindi natin maisip ng lubusan kung ano yung balak natin <laughs> sabihin. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo na mental block tayo at this point in time. So tomorrow nga, no, talagang ang hope natin sana is Makauwi tayo ng maaga. Sana man lang ano, no, half day. Yung ibang tao sa amin, half day. Particularly, I think, ano ba, legal ata eh. Legal lang pala ang naririnig ko na magha-half day sila. Sana yung team din namin maging half day. Para naman ma-enjoy-enjoy natin yung bakasyon natin. Nung binibilang ko yung araw ng pasok, not araw ng pasok, but yung magiging bakasyon natin, akalain mong hindi naman pala buong 2 linggo pala ang mae-enjoy nating bakasyon. Parang lumalabas 1.5 weeks. Yun, 1.5 weeks. Imbis na 2 weeks ang ating bakasyon, 1.5 weeks lang. I'll take it. Sana may ma-upload tayo ngayon. <laughs> Yung worry ko, hindi tayo makapag-upload today dahil ang dami iniisip. Yung utak natin eh, bakasyon na bakasyon na, pero hindi tayo makapagbakasyon. Ay nako, buhay nga naman. Meron akong ano eh, tawag dito, meron akong kinaka-excitan na pangyayari. Kasi di ba sa previous vlog, sinabi ko sa vlog ko na ano kaya kung magkaroon tayo ng small gathering, yung mga nandito sa Vancouver mismo. So ang ginawa natin is nag-message tayo sa mga tao na alam kong malapit lang dito sa area para medyo kahit papano ma-sure tayo na pwedeng mangyari. So, nag-invite tayo ng few people who would be able to join a small gathering lang naman. Gagawin natin yan sa restaurant para nang sa ganon, wala nang problema about kung sinong magdadala ng potluck or kung ano mang pagkain ang kailangan dalhin, mag-o-order na lang tayo sa restaurant. At ang main purpose natin for this gathering is parang socialization lang naman. Dahil naisip ko na yung mga taong kasama natin na either nanonood sa atin or kasama nating nagvo-vlog, it's a good idea to share ideas, parang ma-experience naman natin kasi minsan naisip ko, yung mga gantong klaseng situations kapareho nung ginawa ng Spot Pinoy, yung community na nagawa nila, parang ang sarap na magkaroon ng ganun sa Vancouver. And so, since pare-pareho ang interest ng mga inimbitahan natin, hopefully magiging more on get to know session lang talaga to. And a lot of fun, a lot of kwentuhan together with this newfound friends dito sa Vancouver. So abangan nyo yan. Hopefully, enjoy tayo at isasama natin yan sa ibang vlog natin pag nangyari na yung mismong event. Hindi ko na muna sabihin kung kailan natin gagawin yung event na yan, pero hopefully na walang maging aberya at ma-meet natin tong mga taong nakilala natin through YouTube.
Good morning, TV fam. It's December 24 and eto nga, at papasok pa tayo. So hopefully, makauwi tayo na maaga. At sa ganun, makapaghanda naman tayo at makapag-relax-relax na. Dahil Christmas Eve na, di ba dapat bakasyon na? So, kapareho ng iba, karamihan sa atin na nandito sa Canada, nagtatrabaho pa kahit Christmas Eve. Sa Pilipinas, bakasyon na yan considered eh. Majority sa kanila, half day. So dito tignan natin kung ganoon din ba ang mga experience natin. So mapapansin natin dito sa parking namin, no? Lahat ng halos ng kotse nakaparada na. Ibig sabihin, hindi na sila pumapasok. And tayo nga, eto, at papasok pa. Ay, sabi ko nga sa previous vlog natin, no, hindi ko alam kung kailan ko maia-upload yon. Pero nabanggit ko sa inyo na napag-isip-isip namin na what if kung magkaroon tayo ng small gathering, no? Tayong mga imbitahan natin yung mga tao na nandito sa Vancouver. This is a great way kasi na naisip natin to get to know more people dito sa Vancouver. Dahil nga, first and foremost, ang hirap magkaroon ng talagang magiging kaibigan mo dito sa Vancouver. Very challenging dahil I think hindi lang sa Vancouver eh. Pero parang ramdam na ramdam mo yun sa Vancouver dahil nga, gloomy dito na nakaka-add doon sa feeling na parang talagang mahirap makakuha ng kaibigan, <laughs> no? Or makasama na alam mo makakasundo mo. So this is a good opportunity na at least, no, pare-pareho kayo ng interest, everyone is vlogging, and pare-pareho mo rin silang nakikita sa television.
I think at least meron kayong tinatawag na common ground, which is very important as part ng foundation para magkaroon ka ng alam mong makakasundo mo. Hindi naman natin sinasabi na 100% makakasundo mo lahat, pero ang main purpose nito is para give an opportunity to know people. No? <laughs> So, yun ang naisip natin, kaya nag-imbita tayo ng iilan and to have a get-together for Christmas para nang sa ganun makilala natin yung mga taong alam natin so far na nagva-vlog dito sa area, and at the same time malaman na natin kung sila ba yung magiging parang mga group natin na regular na makakasama sa mga bagay-bagay. Yun nga ang naisip natin na gawin. Tignan natin kung magiging successful. Kasi kung naging successful tong initiative na to, siguro down the line pwede natin tong mas lalo pang palakihin <laughs> in a sense. Parang konting tao lang yung naimbita natin kasi hindi natin alam kung ano ba, magiging masaya ba to? Magiging magandang experience ba to? Kaya medyo hesitant tayo na magsama ng sobrang daming tao. So trial to kumbaga, trial lang, trial. Pag naging successful, mag-iimbita pa tayo sa mga susunod nating events ng mas madaming tao para na sa ganun. Sabi nga nila, the more the merrier, di ba? So, yun lang muna. Magkita tayo ulit mamaya.
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love this city of mine.